Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang iyong kapatid na si Lolo Ben. At nandito ko ako ngayon sa loob ng McDonald's. Dito malapit sa sa bahay. Actually, uh, walking distance to. Uh, palagay ko two kilometers away uh, mula sa bahay. Pero walking distance. Kasi uh, galing ko lang sa Eco Park, malapit din yung Eco Park dito. Naglakad-lakad ako doon, mamaya nagutom ako. Kaya pumunta ako rito. Actually, ito yung paborito kong uh, McDonald's na branch dito. Malapit sa lugar ko, malapit sa bahay. Ang katabi nito ay Bones Supermarket. Pagkatapos may intersection dito. Dito sinuting yung Pulp Fiction, yung uh, movie ni John Travolta, Samuel Jackson, at saka si Bruce Willis. At barilan, barilan sila dito sa crossing ng Glendale Boulevard at saka nakalimutan ko na itong ano. So maganda itong lugar na ito, may bus stop. Kung minsan dyan ako sumasakay at bumababa pag tinatamad akong lumakad. Pero ngayon lumakad ako eh. So punta ako rito, late lunch, kumain ako ng uh, McCrispy. Kasi yung chicken yun eh, masarap yun. Eh nagkamali yung order. <laughs> Sabi ko, plain lang sana yung original. Binigay sa akin spicy. Pero okay lang. Natikman ko rin yung, ano, yung original kasi masarap eh. So, alam niyo, ang topic natin ngayon is uh, mahal na ngayon ang mga bilhin dito sa Amerika. Dati-dati, yung five dollars na hamburger noon eh, seven, eight dollars na. Yung five dollars, ibig kong sabihin, combo na yon. Merong fries at saka Coke. Ngayon, eight dollars na. Pag uh, kumain ka na ng uh, Big Mac, aabutin ka na ng uh, twelve dollars. So, siyempre, mamahal na rin yung mga ingredients. Baka pati sa renta, eh, nagmahal na rin. At saka itong uh, particular na branch ng McDonald's dito, locally owned na. Dati-dati franchise, di ba? Pero ngayon, palagay ko nung after after the pandemic or during the pandemic or before pa, itong branch na ito eh locally owned na, hindi na yung franchise. So, nagbago na. Nagbago na. Iba na nga ang ano, eh, arrangement. Ang, ang ganda-ganda na ngayon, oh. Oh, ang ganda-ganda na ngayon.
Dati-dati merong play, play, play station dito, parang playground ng mga bata, pero ginawa na nilang extension ng mga ano, kainan. Sa loob lang, medyo sumikip ng kaunti doon sa loob kasi inayos nila. At ngayon eh, computerized na. At dati-dati dito ang istambayan yung mga homeless eh. Kasi nag-order sila ng isang kape, dito na sila. Kasi libre ang, uh, ang pag-fill, yung uh, one dollar na coffee. Pero ano, in-stop na nila yon. Nung simula nung nineteen eighties na nagpupunta ako dito after my schooling, mga bandang nineteen eighty-four, uh, one to sawa pa yung uh, soft drinks noon. Ah, one to sawa, talagang pag naubos mo na, kuha ka na naman. Kasi isa lang bayad ng uh, soft drinks noon. Saka merong parang vending, uh, ano, uh, vending machine. Mamimili ka kung, mamimili ka kung anong gusto mo. Sprite, seven Up, uh, root beer, uh, Coke, and everything. Patapos, one to sawa pa yung yelo. At saka, iisa lang yung cup, yung plastic, o hindi plastic, yung paper cup na binibigay, yung malaki. So, ganun po ang uh, ano, eh, siyempre, nagbago na ngayon ang sitwasyon. Ito nga, dati-dati libre ang wifi eh. Ngayon, wala na. Simula nung uh, sinubukan ko dito, twenty twenty-one, wala na, hindi na libre ang wifi. Wala nang free wifi sa mga karamihan na locally owned na McDonald's. So, ganun po. Ang laki ng pagbabago. So, nagmahal ang mga bilihin, uh, nagmahal din yung mga services. Siyempre, yung mga renta ng mga, mga bahay, hindi, renta ng apartment, eh yung studio na lang ngayon, eh, dati-dati wala pang isang libo eh. Ngayon na, two thousand two hundred sa isang buwan. No? Ganon kamahal na ngayon ang renta ng bahay o tirahan dito. Kaya, ayun, kahit na meron kang S S S or Secure, Social Security dito, yung monthly sec-, Social Security mo dito, hindi enough para magrenta ka ng ano eh, ng isang studio room, studio unit dito. Kamahal na ngayon. Pati yung mga bilihin, mahal na mahal na rin. Ay, so, Magandang lugar ang Amerika noong bandang nineteen seventies, eighties. Kasi yun ang mga ano eh, panahon na yung mga Pilipino na professional pumunta rito. Pero para pumunta ka rito, tourist, patapos magtatago ka, ay wala. Mahirap ang buhay mo rito. Kinakailangan merong employer ka na pwede mag-sponsor sa'yo para magkaroon ka ng green card or permanent residency dito sa Amerika. Pag wala, pag T N T ka, T N T ka lang dito, maghahanap ka ng kalahi mo na permanent resident or, uh, citizen para asawahin mo. Or magbabayad ka ng mga fixed marriage dati-dati. Pero mag-ingat kayo dahil maraming nagkakakaso na yan at nade-deport dahil sa mga ganyang sistema o, uh, patakaran. Kasi alam naman ninyo, maraming magagaling na Pilipino dito eh, na scammer. Yan ang unang scam, scam noon sa Amerika eh, yung fix or arrange, uh, marriage kasi para makakakuha ng papeles na mag-permanent, uh, resident dito sa Amerika para magkaroon ng social security number, employment, at saka siyempre disenteng trabaho. Ang maswerte lang dito ay eh, yung mga direcruit, uh, mula sa atin, sa bansa, na magtrabaho sa mga ospital kasi marami tayong magagaling na nurses, doktor, mga technicians, uh, medtech, at sa mga nagtatrabaho sa medical services. Eh, siyempre, marami na rin sila at, uh, doktor, marami silang doktor dito na mga Pilipino. At karamihan naman sa kanila, retired na at saka mayayaman na sila dito. Ang mga iba ay yung mga nagserbisyo sa military kasi karamihan noon, ang mga nire-recruit nila na member ng U S Navy eh sa Pilipinas. At saka may yung mga Navy na yon, napangasawa din ng mga nurses, doktora, or whatsoever. So maganda ngayon ang mga buhay nila dito as retired. At hindi lang yun, pag retired, pwede pa silang magtrabaho. Ang daming trabaho dito para sa mga senior citizens. So, maganda ang buhay dito kung legal kang nakatira rito. Ang kinakailangan mo lang sipag at tiyaga. Ha? Kasi malaki din ang taxes nila rito eh. Kaya ayusin mo rin yung, yung babayad mo kay Uncle Sam.
Pero pag maayos naman, eh talagang malaki ang ano ng uh, uh, kikitain mo rito sa Amerika dahil puro legal. Huwag lang yung kalokohan ha, ang gagawin mo rito. So, alam niyo yung mga kababayan natin na, na, na nagdi-dream o nananaginip na pupunta rito para maganda ang buhay, ayusin niyo muna. Number one, magkaroon kayo ng magandang edukasyon at saka skills. Pag meron kayong edukasyon, teacher, maraming teachers dito na kinukuha. Nurses, meron pa rin. Medtech, siyempre mga pharmacists, ganon. Basta skill, pwede rito. Uh, basta merong mag-sponsor sa inyo na, na kumpanya or hospital, kasi nakikita ko, meron pa rin mga pagkukulang dito eh. Kaya nga kumukuha na sila ng mga Indian, Pakistan, uh, galing Bangladesh, galing Indonesia. Marami din sila rito. Pero pinakamagaling pa rin na nagtatrabaho sa mga hospital, mga Pilipino. Number one yan. Kaya importante talaga education. Dapat meron kang education at saka ipasa mo yung license natin sa Pilipinas. Pumunta ka rito, may ipasa mo rin yung license dito. Nako, patok ka rito. At maayos ang buhay mo dito sa Amerika. At siyempre, very orderly kasi dito. Huwag kayong maniwala sa mga criminal, criminality dito. May mga lugar na mga gago talaga. Lalong-lalo na yung mga homeless, walang trabaho, yung mga illegal na pumupunta dito sa Amerika, walang maisip kundi gumawa ng kalokohan. Magnakaw, lalong-lalo na nineteen eighties. Nako, doon sa lugar namin, ang number one na magnanakaw, karamihan galing Latin America. Karamihan sa kanila, mga galing ng El Salvador. Kasi hindi rin ako magtataka kasi sa El Salvador noon, maraming mga gang-gang dyan eh. Kaya yung mga iba nagtatago, pupunta rito sa Amerika. Karamihan sa kanila nandito sa Los Angeles eh. So, yun ang mga number one na nagbe-break in ng mga kotse, nagnanakaw, uh, pumapasok sa mga properties, gano'n. Kung ano-anong ginagawa. So, pero ngayon, wala na yan. Wala na. Maayos na ngayon dito. At saka ang response ng pulisya rito, mabibilis. Mag nine one one ka lang. Hindi, hindi abot ng dalawang ring ng telepono, may sasagot ka agad. At kaagad, nandyan na kaagad yung pulis. So, ganun ka, ano, siyempre, malaki ang binabayaran mo ng tax dito eh. Kaya, ayun na nga, may city tax, may state tax, matapos may federal tax pa. Kaya, masarap na mahirap ang buhay dito. Alalahanin mo, ha?
Pero kung wise ka at legal ang ginagawa mo rito sa Amerika, talaga magpro-prosper ka at uh, gaganda ng buhay mo rito. So yun lang po ang kwento ko ngayong araw na ito. Mataas na ngayon ang, ang uh, serbisyo rito, mataas ang pagkain, mataas ang nabibili sa grocery, pero okay pa rin. Basta meron kang trabaho, masipag ka, at masinop. Ibig sabihin, malaki ang savings mo rito. Huwag kang bili ng bili ng sale dito sa Amerika. Kasi kadalasan yung mga binibili mo, hindi mo naman nagagamit. So yun lang po ang kwento ko ngayong araw na ito. Wala kasing tao dito sa dito sa McDonald's na ito. Iisa lang yung nakita ko. Kararating lang niya. Kaya yun lang po ang uh, aking kwento ngayong araw na ito. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo. At uh, yung mga kaibigan ko dyan, uh, regular subscribers ng aking YouTube channel, shout out sa inyong lahat. Uh, salamat sa inyong pagtangkilik sa aking uh, YouTube channel. At kung meron kayong comment, please uh, sulat lang ninyo at i-type ninyo at uh, sasagutin ko. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!